Sa mga balita naman po sa labas ng bansa, patay ang dalawang miyembro ng Hezbollah matapos ang pambobomba ng Israeli forces sa southern Lebanon. Kinilala ang isa sa napatay na si Hussein Askul na itinuturing na engineer ng Aerial Defense Unit ng Hezbollah. Napatay rin sa hiwalay na pag-atake ng IDF ang miyembro ng elite unit na Radwan Forces. Wala pang pahayag ang Hezbollah sa magkahiwalay na pag-atake ng Israel. Samantala, sumampa pa sa 38 ang bilang ng mga nasawi sa matinding pagbaha sa iba't ibang lugar naman sa Kenya. Umabot na po sa 11 residente ang inilikas sa mga otoridad. Nagbabala ang Kenyan Meteorological Department na posibleng magpatuloy pang matinding pag-ulan doon. Bago yan, milyon-milyong Kenyan ang nakaranas ng matinding gutom dahil naman sa tagtuyot noong nakaraang buwan. Sa Lima, Peru, nasagip ang isang lalaki matapos matrap sa nasusunog na gusali. Gumamit ng helicopter ang mga otoridad para mailigtas ang lalaki. Maayos na ang kanyang kalagayan ngayon. Patuloy namang iniimbestigahan ang pinagmulan ng apoy.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.